Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Sa throwback video na ito, isang delivery truck na nawalan umano ng preno ang umararo sa mga tricycle. 9 na sasakyan ang nadamay sa insidente at patay ang driver ng truck, pati ang kasama nitong pahinante. Para maiwasan ang ganitong mga aksidente, narito ang mga pag-iingat na dapat gawin sa iyong sasakyan. Ayon sa mga eksperto, bago pa man bumiyahe ay tiyakin na may laman ang air brake system ng iyong sasakyan. Bantayan ang indicator para malaman kung sapat ba ang supply ng hangin na ibinibigay ng air compressor. I-check din ang drain valve ng sasakyan. Kung ito ay hinila at maraming lumabas na tubig, ibig sabihin ay posibleng may problema sa air brake system. Paalala rin ng mga eksperto, huwag dalasan ang paggamit ng foot brake o service brake para hindi mawala ang bisa nito.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.